Hello guys! Dumating na nga pala yung order ko galing sa TikTok Shop. Order ako ng ito, multi-function cutting disc. Ito, binili ko. Kararating lang ngayon, kabubukas ko ito. Binuksan ko, kararating lang. At saka, kasi nagandahan ako rito eh. Kaya umorder ako. Alam mo kung ilan order ko? Dalawa. Ito yung isa ito. Yung isa, kinabit ko na. Kinabit ko na sa ano ko. Ito, ayan oh. Kinabit ko na para matesting ko kung maganda tong nabili ko. Guys, subukan natin kung maganda talaga, kung talagang legit. Ang galing nito kahit saan daw eh. Subukan natin, guys. May hinanda ko na rito yung ano ko, isang bakal na ano, medyo manipis. Tiles eh, wala akong makuhang bakal na ano eh. Ito lang muna. Ito, subukan natin kung maganda siya. Hey, the moment of truth. So guys, subukan muna natin sa guys, sa tiles. Tiles. Ayan. Guys, ito. Subukan natin siya ngayon. Tiles yan, ha. Subukan naman natin sa bakal. <laughs> Guys, ha? Subukan naman natin dito. Legit, legit, guys, legit. Oh, galing, ha. Oh. Aha. Galing, guys, talim. Talagang, guys, ha, nakita nyo naman, walang cut yan. Punta ka lang dyan sa Yellow Basket ko kung gusto mo lang. <laughs> Bili na, guys. Makakapamili ka dyan.